Ang kahulugan ng pagiging husto sa espiritual ay ang hindi pagrereklamo. Kapag nagreklamo ka, hindi ito maliit na bagay. May mga espiritual na mga batas at prinsipyo ang Diyos. Kapag nagreklamo ka, ito ay ang aksyon na ikaw ay nananatiling di umuusad at lumalakad ng paikot-ikot sa buhay. Kung kailan gusto ng Diyos na ikaw ay umusad, nagdasal ka, "Panginoon, hulmahin mo ako. Gawin mo ang dapat mong gawin para matupad ko ang aking layunin." Pinagdasal mo iyon at sinasagot ng Diyos ang panalangin mo at pagkatapos ay nagsimula ka namang magreklamo. Bakit ka nagrereklamo? Nang sinagot naman ng Diyos ang iyong panalangin, binabasa natin sa salita ng Diyos at alam natin na may mga panahon na nasa mababang lugar, nasa pagdadalisay na apoy. Alam natin ito ay mangyayari at alam mo ang lahat ng ito ay para sa iyong kabutihan, yung bagay na iyong inirereklamo. Kaya ito ang dahilan na kalokohan ng magreklamo kailanman dahil ang Diyos ang may kontrol. Pinayagan niyang mangyari ito para sa iyong ikabubuti. Kaya sa halip na magreklamo, dapat nating purihin at pasalamatan ang Diyos. Salamat, Panginoon, sa pagtugon sa aking mga dasal. Hindi ko maintindihan kung bakit ito nangyayari, ngunit alam ko ang lahat ng ito ay nangyayari sa isang rason na kung ano ang pinahintulutan mo ay para sa aking ikabubuti. Kaya salamat, Panginoon, kahit na hindi ko alam kung bakit mo pinapayagang mangyari ito. Nagpapasalamat ako. Kung pipiliin mong magpatuloy umusad mula sa pagiging isang espiritual na sanggol, makikita mo kung gaano kahangal ang magreklamo. Makikita mo ito bilang isang masamang salita bago ka makarating sa punto ng pagiging mature. Kailangan mo munang gumawa ng pagpili. Ayaw ng Diyos na magreklamo ako. Ayaw kong magpaikot-ikot gaya ng mga Israelita. Matututo ako sa kanila at hindi na ako magrereklamo. Wala na ito sa bokabularyo ko. Itinatakwil ko na ang pagrereklamo. Ang ilan sa inyo ay kailangang gumawa ng desisyon at gawin ang ganitong deklarasyon.